Hello guys! Magandang tanghali sa lahat. Ayan guys, our videos for today is naghatid lang ng kami ng mga bata sa gitna ng kainitan. Ayan. Dito kami sa exit four.
Pauli na mi sa amo ang
Ayan, ang ganda-ganda dito guys, kahit na mainit yung mga puno, buhay na buhay.
kauban ako. Be, manya ko katong manya ko katong mga laki be.
Ayan, yung, ayan ako.
Ayo, to mga laki be ba nangagi ba?
Yung kasama ko ang nagbibideo dyan, ayan.
Siya, hey, come, come. Tawag. Oh, katong ko no.
Yung payong namin is nasira.
Mi manya kayo yung tawag. Mm.
Tag ko daw siya.
Hay, signawong ga.
Kunti lang naman yung nakita ko guys sa akin. Ewan ko ba dyan? Kunti lang ako. Ayan. Ay siya nagpapa-cute.
Pilingon
<laughs> Ayan ah. Yan yung nagbe-video. Ayan. Ako naman yung naglalakad na nagtutulak ng Arabia.
na lapit-lapit lang niya sa amo ang paulian.
Ayan guys. Ayan yung building guys. Dito kami sa exit four. Yan yung center nila dito guys. Ayan. Libreng turok.
Haga.
Ayan. Arabic. Di ko mabasa. <laughs> Ayan. Kinakalawang na yung mga utak namin dito. Ayan. Pauwi na kami dyan. Malapit na kami sa bahay. Sobrang init talaga. Sobra. Parang pati yung kaloob-looban namin eh <clears throat> naluto na. Ayan. Ayan. Nagpapakyut lang naman siya guys. Ayan.
Naman na natali bem Brazil bas pagawas.
Ayan. Ayan ako naglalakad.
Pagawas na to, ba?
Ang ganda-ganda dito. Ayan guys.
Hmm, ganda na niya.
Ayan. Kumusta nga pala tayong lahat dito guys?
Hmm?
Ingat po tayong lahat.
Eh, okay na na, nagbo na video ko. Maya picture ante ka. Niya na, wait. Ka picture ka? Fine. Wait na, piyot ni.
Ingat po tayong lahat dito guys. Kasi alam naman natin na hindi madali ang trabaho dito sa, sa Middle East.
Ay, katabi. Okay na tabi kay kana pag pag pag, pag tinagad na turanan. Amo uloan, exit four.
Ayan. Ingat po tayo. Thank you so much.
Ano siya?
God bless.
Balay sa akong galore.